Angas ba ang hanap mo? Halay ito na ang pinakamaangas sa kasaysayan ng boxing. Loko ka! Bastos ka!
Ano ba? Mahirap ang ensayo ko kaya makauwi ako ng dalawang kaha sa isang araw.
Ganito mang trash talk, tandaan ninyo, ha? Ganito. Mas magaling pa ako mag-trash talk kaysa kay McGregor. Totoo yan. Dati akong matador ng baboy, ayan oh. Lumapit ka nang makita mo, lapit. Lumapit ka nang malaman mo, lumapit ka, lapit. Subukan mo lang lumapit, makikita mo hinahanap mo. Sige, huwag ka lalapit sa akin.
Eh, hindi mo na itatanong. Ito yung mga nakuha kong sugat sa digmaan namin. Ayan, sikat tayo. Ayan, sa 20, 30.
Hala, ikaangas pala nitong boksingero na to. Hala, ayan oh, si Tito Trinidad, ayan oh, sabi niya papabagsakin niya daw sa round number 9. Hala, ito oh, ayan, si Vargas oh. Hala, nagkagulo ayon sa presscon. Hala, hala, sige, Buntal. Ay, binatukan si De La Hoya. Hala, oh ito. Ay, nakaw! Naloko na mga kauso. Nakaw, hinawakan ng Berton.
Matagal-tagal ka na hindi nakakapag-yosi eh. Ayan, sige, mag-yosi.
Oh, gusto ko sa'yo. Pagod na pagod na ako. Nag-yosi niyo pa ako. Nahihilo na ako. Ayan.
Ayun, panoorin po natin ang mga highlights nitong si Ricardo Mayorga. Ito po ay kilalang medyo bara-bara sa boxing, ano, pero talaga nga namang nagtagumpay din ito. Ito ay 2 division, 2-time world champion itong si Ricardo Mayorga. Ito ay talagang na-involve sa mga napakaraming mga gangwar dyan sa Nicaragua nung araw, ayaw, at doon siya nahasa sa pakikipaglaban, ayaw. At isa nga yung tinaguriang talagang panaginip ng bawat promoter, ano? Eh kung may ganito kang fighter na napakagaling mag-promote ng laban, ay wala ka ng problema kung paano mo hihikayatin ng mga taong manood sa laban mo, sapagkat ito, si Mayorga, pag yan ay nasa presscon, nako, asahan mo, gagawa yan ng eksena. Ito, nakita nyo, ay kilalang kilala yung left hook nitong si Tito Trinidad, pero pinapasuntok niya lang yung kanyang mukha, binibigay niya. Napakahilig sumalo ng suntok na ito dahil nabalitaan namin, napakarami niyang mga kamag-anak galing abroad. Ay naku, sinasalubong niya lagi ng kanyang mukha. Ayaw. Nakita natin, ayon, sumasalo laang ng suntok. Kaya nga laang, kahit na pagtatatalo itong si Mayorga, eh paborito pa rin siya ng mga promoter dahil nakakapagbigay siya ng entertainment. Gustong makita ng mga tao yung ganyang action talaga, yung walang takbuhan. Ayon, at kahit na balugbog siya, kagaya niya, no, ayan, lumuhod, ayon, oh, lumuhod, di ba? Pero lagi pa rin siyang pinapanood ng mga tao. At ginawa din siyang punching bag ng ilan sa mga kilalang boksingero. O, isa na riyan. Ito, si De La Hoya. Ayan, oh, eh, napaka gandang laban na yan. At talagang napaka-satisfying daw ng nangyari na yan kay Mayorga, sapagkat talagang trinastok niya ng sobra-sobra itong si De La Hoya. Ayon, galit na galit si Golden Boy. Ayon, oh. Hala.
Itong laban na to ay 2006 ito, no? 2 taon bago pagretiruhin ni Senator Manny Pacquiao itong si De La Hoya noong namang taong 2008. Eh sayang nga laang, no? Dapat nakalaban ni Senator Manny itong si Mayorga, kaya nga laang eh masyado ng late ngayon, ano? Pero sayang sana, eh napakahusay din magmarket nitong si Mayorga eh. Napakaangas, ayan, yan tunay na maangas, ayan, no? Talagang kumamada din ng milyong-milyong dolyar itong si Ricardo Mayorga sa kanyang karera sa boxing, ayon. Pero lumalaban at sabi nga ng iba ay ng mga kanyang nakalaban, malakas at mabigat din daw ang suntok nito. Yun nga laang hindi proper dahil yung kanyang experience sa pakikipaglaban ay nahinog sa kanyang pakikipag-away sa kalye. Ano, hindi naman talaga dun sa boxing. Eh nakitaan laang na may potensyal kaya sinuotan ng glove. Balik ka nga dito, eh meron kaming liga ng boxing dun sa Nayon ay ikay sumama. Ayun, na nagtuloy-tuloy na. Hala, makikita natin dito ay tumatama din pala itong si Mayorga dito. Oy, kaya lang, ayun, nagnenay. Hala, talagang spaghetti leg. So ayun, talagang ito na, satisfying victory para kay Oscar De La Hoya. Yan po ang pinakamaangas sa kasaysayan ng boxing, Ricardo El Matador Mayorga.